Morning! Nandito ako sa S M, ay dito sa Fairview. Um, pumunta ako dito para maglinis dun sa amo namin. Kaso wala pa siya. Antayin ko muna. Um, um, lugar nila. Um, na ako dito lang. Wala pa yung amo namin. Inaantay ko kasi service ako para sa kanila. Ipapalinis na ako. Antayin ko muna yung aking dito. Dito lang. Ito dala ko. Polish. Polish. Saka yung U V. And koko. Di ko alam kung magagawa ko siya ng maayos. Kung baka kung ma-customer sa amo. Ano ko nandito yung aking nipper. Nandito yung nipper. Mamaya wala dito. Yari ako. Wala yung nipper. Ayan. Ito, yung iba hindi pa nahasa. Dapat siguro ito. Kasi hindi pa nahasa. Iba naman hasa dito. Yung iba hindi ko pa napahasa. Medyo mahal din pahasa. forty-five. forty-five and forty, ganyan. Tapos yung iba kong ano, hindi ko pa na, hindi ko na ilagay dito. Ito ko nakailagay. Ay, nakakatusok. Sakit. Ano guys. Mga mare. Ito tayo. Hanap buhay tayo. Amawid ako ng aking amo. At tanghali na naman. Tanghali na naman ako. Diyos ko.
Ayan. Nagle-nail extension ako. Isang piraso lang siguro yun. Hindi ko alam kung magagawa ko ng tama. Kasi pag yun ang kaharap ko, naku po, kinakabahan ako. Feeling ko di ko magagawa ng tama yung gagawin ko sa kanya. Ito, mga dala ko. Ito yung mga dala ko. Ito. Ayan. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Yan yung mga panglinis. Yan. Kasi i-gel ko yata sila. Yan. Ewan ko ba? Ako lang na ano lang maglinis sa kanila. Hindi naman ako marunong masyado. Hindi naman ako magaling. Ay, nasira! Ang kuko. Sira ang kuko. Ano? Ang kuko. Sira ang sira ang botones ng bag. Hmm. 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 Made in Korea pala ito. Korea. Aking mga gamit. Alisin ko na yung mga nipper. Wala pang aking nilinisan. Tingnan natin kasi ako'y ma-award, award, award. Nakausap ko yung sarili ko, nabubaliw na yata ako. Tapos, mga candy dito. Yun, meron pa akong Snow Beer. Tsaka Max. Yung baon ko. Dala na akong pera. Kaya candy na lang ako mag-aapon. Ang taba ko naman dito sa... Ay.
Sorry, nag-meeting kasi ako.
Opo, ma'am.
Na-late ng tao.
Okay lang, ma'am.